Wika ko, yaman ng bayan. Sa salita kong kay gandang pakinggan, Pilipino, wika, yaman ng bayan. Puso't isipan, ito'y ginagamit sa araw-araw, sa saya't sakit. May Ilocano, Waray, at Bicolano, Kapampangan, Tausog, at Cebuano. Lahat ay wika, mahalaga't totoo, bahagi ng lahing Pilipino. Sa bawat salita, may kwentong dala, tanda ng tapang at pagkakaisa. Kaya't gamitin, mahalin, taguyod, wikang katutubo'y di dapat malimot. Kung tayo'y nagkakaintindihan, bansa'y mas matibay at nagkakaisa. Wika ang tulay ng pagkakaibigan sa isang layon, kapayapaan.